Pinaiimbestigahan ng isang farmers group sa mga mambabatas ang regional offices ng Department of Agriculture. Ginawa ni Jimmy Vistar, Pangulo ng Unigrow Philippines, ang pahayag kung kaya nga bang ibenta ang kada kilo ng bigas sa 20 pesos. Sa Damdaming Bayan, iginiit ni Vistar na kayang maabot ang pangarap ni Pangulong Bongbong Marcos na 20 pesos na kada kilo ng bigas at hindi raw ito teorya sa paraan na magpapadala nila ng sulat sa palasyo. Pero ikinwento ni Vistar na binalewala umano ng opisyales ng Department of Agriculture ang kanilang hiling na dialogo sa Pangulo.
Sa sulat ko sa presidente, wala akong binanggit na bumili ho kayo. Sabi ko, yung problema mo 20 pesos, solusyonan natin. Tulungan ka namin. Ako mismo tutulong. Mag-usap lang tayo, bigyan mo ko ng chance makapagsalita. Kasi may mga paraan eh, paano eh. So, ang nangyari nga, imagine, tatlong sulat ka, nag-touch ka, nagpakita ka pa ng murang bigas. May mga okasyon sa DA, darating sa presidente, ginagamit lang kami. Halimbawa, okasyon sa NIA, anniversary sa NIA, pinadala ng mga bigas namin doon, pati stock, hinahawak-hawakan ng presidente. Okasyon sa GSIS, anniversary, ganon din ginagawa. Anniversary din ng DA, ganon din. Diyan pa kami sa harap mismo ng entablado. Pero pagdating sa region at saka sa mga undersecretary niya, walang mangyari.
Hamon pa ni Vistar sa DA officials, huwag manatili sa kanilang mga opisina at bumaba sa mga taniman upang alam nila ang sitwasyon. Partikular pang tinukoy ni Vistar ang mga opisyal ng DA sa regional offices na umano'y may mga anomalya.
Kaya natin yung mga congressman, imbestigahan nila mga regional offices nila. Ano nangyari sa DA regional office?
Regional offices.
Gaano kalaki pera binabagsak dyan? Ano nangyayari? Anong binibili ng mga produktong sinusupply sa mga magsasaka? Yan yung makikita ano nangyayari.
Ayan. Nako.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.